Yo mga campers, pinapakilala namin sa inyo ang aming bagong ten by ten na tarp. Meron din kami ilalabas ito na eleven by eleven pero ibang design na. Meron din twelve by ten, eleven by ten. So yun, abangan nyo. So pero dito muna tayo, pag-usapan muna natin itong bagong tarp namin na kulay orange. Ito siya. Tingnan nyo naman, umuulan pa ngayon dito sa may Savannah Beach Resort. Bul, ano yun? Kabulihan,
Quezon Province.
Quezon Province yan. Dito kami ngayon ni Lerna, inabot kami ng ulan. Pero katatapos lang natin mag-set up. Nasa front beach tayo, pakita mo. Yun. Ayan ang front beach. At pakita din natin yung ating ginawang sing sim stitch. Ayan. Pag ganito yung design ng pagkakasim namin, kaya uh, mas hindi siya matutuluan ng ulan. Kumbaga perfect na perfect siya sa ulan. Kumbaga sa bubong meron siyang top load. Ano tawag doon, babe?
<laughs> Hindi ko alam.
Meron siyang gano'n, no? Sa bubong ng bahay, meron siyang nakaganon. So talagang perfect yung ganitong style. Yung naka letter A na setup. Kaya nito, pag sa tapat ka ng beach, ganyan yung setup mo. Ito, hindi ka talaga mapapasukan ng mga, hindi talaga ito mag-leak yung gitna na to. So yun, sa lahat ng mga gusto umorder nito, pwede nyo orderin sa amin sa mga link na nakalagay dyan sa description, just dyan sa may TikTok shop. Meron din kami TikTok, follow nyo rin kami doon. May kasama na rin tong anim na pegs, tapos anim na paracord two meters. Meron na rin tong pang ridge line na three meters long, dalawang piraso yun na paracord, men. Orderin nyo to. Mabisang mabisa to. Meron tong sixteen tie-outs.
Pensioner.
At meron din siyang, meron dito kasamang tensioner syempre. Mga uh, gusto ng ganitong klaseng tarp, kulay orange, orderin nyo dyan sa may link sa description. Let's go! Diba yan? Yung corner namin, ayan oh. Para mas malaki pa yung suporta niya sa gitna. Yung hila ba? Yung tension ba? Ganda nito. Order na kayo nito sa amin. Let's go. Shout out sa lahat ng mga campers dito sa Philippines.